Magandang araw mga kaprobinsyana. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo paglagay ng abono or fertilizer sa ating mga tanim. Ang aking ginamit po na fertilizer dito ay ang complete fertilizer. Ito po ay 2 linggo na ng aking itanim mula sa buto. Ngayon po ay meron na siyang 2 dahon at pwede na po ito lagyan ng abono para meron na pong susuporta sa kanyang paglaki na pataba. Kailangan din po meron tayong sukatan para pare-pareho ang ilalagay nating pataba sa ating mga tanim. Ang ginamit ko po dito ay ang takalan ng aking rice cooker. O, diba? At siyempre po dapat pag naglagay tayo ng abono ay malinis dapat ang puno. Kailangan po ay damuhan muna ang tanim bago maglagay ng pataba. Para naman po ay walang makakaagaw sa linagay nating pataba. Nilagyan ko nga pala ito guys ng mga tusok na kawayan kasi nga po maraming manok dito sa amin para hindi siya mahukay ng mga manok kasi mahilig nga magkahig yung mga manok. Kaya linagay ko po ng ganyan para hindi siya makahig ng mga manok. At pagtapos po natin nilagyan ng abono ay i-cultivate na rin po natin ang lupa para mas lalong magiging maganda ang paglaki ng ating mga tanim dahil malambot ang lupa. So ganyan lang guys ang dapat nating tandaan ang paglalagay ng abono. Kailangan ay malayo sa puno niya para hindi po na masusunog ang ating mga tanim. Pwede po tayo maglagay ng pataba once a week, isang beses sa isang linggo. Ganyan po kasi ako maglagay ng pataba sa aking mga tanim, isang beses sa isang linggo. Ito nga pala ang aking tanim guys ay ampalayang bitin kung tawagin dito sa probinsya sa Bohol. Napakasarap nito guys, na gulay na ito dahil hindi ito mapait, pwedeng pwede ito sa mga bata. So kaya nagparami ako nito ng tanim. So guys, hanggang dito na lang muna. Sana meron po akong naibahagi sa inyo kahit konti tungkol sa ating pag